Gipresyuhan kog diyes pesos kada kiyod ni Misis Lahi ra jud ning uh, makaasawa tag isog pas ato D J Sam. Wa tay laing mahimo kundi sundon ang ilang mga patakaran sa panimalay. Bisag usahay, di na gyud makatarungan. Apan kita lagi nga di na gustog samok, hala, sunod na lang. Why inom, why sugal, why barkada? Okay lang. Para man pud na sa among kaayuhan, D J Sam. Naa na mi duha ka mga anak sa akong misis nga tawgon na lang pud nato sa pangalang Ivy. Ako, D J Sam, itago na lang ko sa pangalang Rigor. forty anyos na ko, D J Sam. Samtang akong asawa, twenty-nine anyos pa lang. Wa gyud noon kay mareklamo ani ako ang misis kay gawas nga gwapa, maamumahon pod sa amo ang iyang pamilya. Manggihatagon pa gyud siya, D J Sam, sa akong pamilya. Gawas na lang sa usa ka butang. Binayran kaayo, D J Sam. Sa kama ang akong buot pasabot ana. Sukad atong time nga nanganak siya sa among ikaduha, D J Sam. Di na man gud pwede ang akong asawa sa mga contraceptives kay aduna siya'y bation. Kondom po di ko ganahan kay tinuod man na ilang giingon nga ikaw daw kaon og naay panit, lami ba? Wa gyud ko naka-feel, D J Sam, og satisfaction. Pero gitry namo na. C S man gud ang akong misis sa ikaduha namong anak, D J Sam. Ug nitagam na gyud kaayo siya sa mga gastuhon. Ana pa siya magtigom jud daw mi, pero kana laging kapait, maong di gyud malikayan nga kulangan pa man gani. Kung naa may sobra, D J Sam, attempt man pud ko nga naay manghiram man gud usahay akong pahiramon. Usahay gani ako mga igsuon ug mga ginikanan mohangyo ako pong ihatag. Withdrawal og calendar method mi sa akong asawa, D J Sam. Pero hadlok gihapon siyang mabuntis. Kay ingon pa siya, dili gyud daw one hundred percent sure nga safe daw na siya nga method. Iyahang gibuhat, D J Sam, gipresyuhan niya ang akong kurambo sa iyaha.
Ah?
Dili kada round ha, or kada tira, kundi kada duot ang iyahang kwentada.
Ayaw, di ma.
Diyes pesos kada duot, D J Sam. Kada handos ba? Paspasan na lang gani nako, usahay maka twenty ka duot ko, two hundred pesos pud na. Wa pa juy lami, D J Sam, kay di naman siya makatabang nako. Kay magsige na lang man siya kwenta or ihap sa akong kiyod.
Ang idea nako, D J Sam, aron di kaayo ko madak-an, magpalpal na lang ko daan. Ug kung hapit na mogawas, ayha pa ko muduot. Pero usahay kulang gihapon. Usahay, D J Sam, wa ko'y kwarta, di ko katira niya. Magpalpal na lang ko, pero masuko pod siya. Kay naa na daw ko'y lain. Di jud pod pautang, D J Sam, ug di jud pod siya pahangyo. Kung di ko katira kay wa ko'y kwarta, masuko lagi siya. Kay wa daw mopasok nga income sa iyaha anang adlawa. Kung kulangan pod ang akong kwarta, masuko pod siya. Kay wa na daw libre karong panahona, mahal na daw ang mga palaliton. D J Sam, usahay mabitin ko kay mangutana man na siya, pila daw ang akong budget. Mutubag pud kog one hundred pesos. Human sa napulo ka duot ana, D J Sam, itulak na ko niya. Bisan wa pa ko mahuman, kay wa na daw ko'y kwarta. Maong naglibog ko kung unsay buhaton nako. Tambagi daw ko ninyo bi, mga viewers. Comment lang ninyo kay ako nang pambasahon. Daghan kayong salamat, D J Sam, sa pagbasa ning akong istorya. Unta, dili ko ninyo husgahan. Dili ni binastos ha, tinuod gyud nga naglibog og namroblema ko karon. Unta, masabtan ko ninyo. Imong follower ug sender, D J Sam, Rigor.